Nababahala mga karatig probinsya ng Bataan gaya ng Cavite at Bulacan sa pagkalat ng oil spill mula sa lumubog na dalawang motor tankers. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Namataan ng makapal at maitim na langis sa karagatang malapit sa Isla Tibagin sa Hagonoy, Bulacan. Makikita sa drone shot kahapon ang lawak ng oil spill na patuloy pang kumakalat. Ang langis na yan mula sa lumubog na motor tanker sa Limay, Bataan nitong Huwebes. Binabantayan na ito ng Philippine Coast Guard.
Lumiit po yung scope ng oil sheen. Ang direction po nito is southeast, south-southeast. So areas po ng Cavite to Batangas po yung possible na direction.
Kaya ang lokal na pamahalaan ng Cavite nag-anunsyo na ng oil spill alert sa buong lalawigan. Partikular sa coastal barangays ng Ternate, Maragondon, Naic at iba pang bahagi ng Tanza. Nangangamba rin ang Pampanga sakaling abutin din sila ng oil spill at kailanganing magpatupad ng fishing ban sa probinsya.
Makaka-affect din po ito ng food supply po ng Pilipinas. So this is not something that we should take lightly. Kasi po, lahat po, almost 90% of the tilapia is coming po from our area.
Pinag-iisipan na rin ang pagpapatupad ng fishing ban sa Bataan na direktang apektado ng tumagas na langis.
Although BFAR mentioned na negative pa based on sensory inspection, evaluation, siguro papag-usapan po namin together with the mayors yung suggestion ni Governor Dolor na 4 kilometers away from the sheen ay kinakailangan better as precautionary measure to declare a fishing ban. And then as needed, it needs to be expanded as well.
Ayon sa Coast Guard, lumiit na ang sakop ng oil spill mula sa 14 na kilometro. Nasa 6 na kilometro na lang daw ito ngayon matapos matapalan ang ilang valves ng lumubog na oil tanker.
Kaninang umaga, in-inform po sa atin ng Salvor na nakapag-sealed po sila ng 14 na. So total, I mean total 14 na po. So we are still hoping na yung 24 valves ay masealed today.
Sa oras na maselyuhan ang lahat ng valves, gagawin naman ang siphoning o pagsipsip sa karga nitong langis. Sa kabuuan, 1.4 million liters ang karga ng oil tanker, pero 300,000 liters lang ang hihigupin. Sapat na raw ito para mapalutang ang MT Terra Nova. At kapag may ahon na ito sa pangpang, saka ipagpapatuloy ang siphoning. Patuloy naman ang paglalagay ng oil spill boom na gawa sa coconut husk at dayami. Mas epektibo raw ito kaysa sa paggamit ng kemikal bilang oil dispersant. Ganyan din ang sinapit ng isa pang motor tanker na lumubog naman sa bayan ng Mariveles. Galing umanong Navotas ang MTKR Jason Bradley nang lumubog ito nitong Martes dahil sa lakas ng ulan at hanging dala ng superbagyong Karina. Nasa kalahating kilometro lang mula sa pangpang ng naturang barangay ang Ground Zero. Kwento ng mangingisdang si Cardo, nakita pa nila ang paglubog ng barko. May nakita rin daw silang pagtagas ng krudo noong mga panahong iyon.
Kikintabing dagat na yan.
Paglaot namin, kaya nga hindi kami makaarya dyan eh. Hapang isda.
Dumadaing na rin ang mga residente dahil sa umaalingasaw na amoy mula sa tumagas na krudo.
Napansin na lang po namin, nung Biyernes po ng umaga, nangangamoy na po ng gasolina. Kasi po, kapag namimili po kami ng isda, meron po amoy gasolina.
Ayon sa PCG, kontrolado na ang tagas mula sa lumubog na MTKR Jason Bradley. 5,500 liters umano ang karga nitong diesel.
Empty na yung kanyang cargo with diesel. So yun na lang yung aming pinagtutuunan ng pansin. The mere fact na diesel din siya, madali din siya ma-dissipate or mag-evaporate.
Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.